So, good morning mga kabro. Nandito tayo sa Boso Boso Antipolo. So, punta tayo ngayon ng Marilaque. So, magkakape tayo doon. Saglit lang tayo, back to back lang. Then, balik na agad tayo ng North Caloocan. Dala natin si NMAX with my missus.
Delikado na naman ako.
Mga kabro, ito ang isang bagay na nagpapakilig sa aking asawa, ang pagiging pogi. Hindi tayo ang pagiging takbong pogi.
Bakit ba kinikilig na naman ako?
At pagiging brusko mga kabro. Hindi ako mga kabro, yung ang dala nating service, si NMAX, bruskong brusko, na kaya kang dalhin kahit saan mo man gusto.
Kakaiba, pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay
Then, service ni Brother Mike, yung kanyang Adventure X 150i ABS. Yan. Gwapo. Ito ang tunay na gwapo mga kabro. Ang bagong adventure scooter ng Rusi, Adventure X 150i. Napakaangas ng looks, parang mabangis na ibon. Yung mga mata niya nagsisilbing projector light with adjustable windshield mga kabro na nagsisilbing panangga sa hangin para hindi mo maramdaman yung bilis na gumuguhit. Road test pa lang yan mga kabro kasi bago. Pero tingnan nyo naman, gamay na gamay agad, nakakagwapo. Balik tayo mga kabro sa tunay na dahilan kung bakit tayo nandito. Magkape tayo. Unang beses nga natin makapasok dito mga kabro sa Cafe Caterina kahit na ilang ulit na tayong nakapunta dito sa Marilaque Highway, Rizal. Pagdating na pagdating pa lang mga kabro, umorder na agad tayo ng makakain natin. Dalawang tapsilog, isang tosilog, samahan na rin ng tatlong kape, dalawang cappuccino at isang americano. Short ride lang tayo ngayon mga kabro. Couple ride sana kaso hindi nakasama yung asawa ni Bro Mike. Nagtanggal lang tayo mga kabro ng konting pagod at papalitan natin ng makabuluhang saya. Saya na ikukwento mo sa iba pag ika'y tumanda na. Ha? Wala pa. Medyo mabilisan niya ang pagkain namin mga kabro. Dapat makaalis kami ng alas 7 kasi si Brother Mike may Bible study ng alas 9. Konting picture-picture sa tabi-tabi bago pa man sumapit ang alas 7 pagkatapos namin magkape.